We're going to hunt some gift na tapos na naka-close gaya. Some gift sa ni. Tapos na ngayon na tapos naka-close. Allah! <laughs> Hindi <laughs> sila. First, wala daw lettuce. Okay, pinapalagpas pa namin yun. And then, sabi ni ate, wala daw, wala daw kimchi. Okay. Open, open. Okay. Okay, the next Samgip Salad is approaching. Open! Oh my, oh my God! Guray kagamin gamin! Awam pa yung ikaw! Awam pa! Wait lang! Is it open? Yes! Is it open? Yes! pinag pinagaya ako dito! Tatto! Guray ka yung karim! Balakalim! Hi guys! It's open! Finally! We're eating in, um, hindi, toy. Some Samgyup Balay. Hoy! <coughs> Upload mo ito sa YouTube! Balay <laughs> 20 Pesos. <laughs> <laughs> For you guys, one is, um, Pesos. <laughs> <laughs> na namin ito kaya. <laughs> Masarap daw. Oh. Bilang tayo. Yan I mean, ang gatang guys. Ang lako. Ang lako tayo sa Diwata. Nandito na kami nangangahan. <laughs> oh, <laughs> Hay oh, apo, oh, naglingay pa <laughs> mga <mayroon> nagluluto. na pala <laughs> <laughs> Nag-decide ko ng di ba? Ay, baby! Ang Ibusan na ngala. Ay! Ang kasino nga na ngala. na ala Balak may ng ila ko. Dito yung gidali. 20 pesos. Ito kami mga ibus, guys. Ito nga may dito know, ma'am. You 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 know,

yeah